Dito tayo ngayon sa paligid. Ligid. Ay, ang lakas ng tubig, oh. Videohan natin ang ating kapaligiran. Ay, pwede mamingwit, oh. Bawal ah. Bakit nakalagay dyan? Tigas ulo ng mamimingwit na yun ah. Bawal mamingwit. Ah, low tide, oh. Low tide pala. Sarap maligo. Sarap maligo. Minsan may mga ano dito, may mga kalapati. Kalapachi, kalapachi. Ganyan pala ang laman ng ano, ang ilalim niya. May buhangin din pala. Kasi kalahating parang ano na rin yan, dagat. May halo. Kasi malapit sa Incheon na to. Ang lakas ng tubig dun. May namimingwit. Oh, babae. Ah, yung doon banda pwede. Dito hindi. May nakalagay kasi. Ayan, may ibon dun, oh. May ibon. Palaki natin yung ibon. Ay, ayaw na sila. Baka ano ng ano, tulay na to. Taas, oh. Taas yan. Ang tubig, maaliwalas. Punta nga ako dun, nahiya kasi ako. Lakas ng tubig. May namimingwit doon. Wala, pumunta na si Aja si sa ano. Ay, doon pwede mamingwit. Ay, hindi ah, bawal eh. Matigas ng ulo talaga nila, oh. Parang Pilipino din. Oh. Diba? Ang linaw. Kaya lang ako nakapag-vlog, guys. Oh. Habang nagbabike, di ako makapag-video kasi gusto ko pa ganito yung video ko. Uwi na kami. Umiikot lang kami. Okay, until next time, guys. See you again. Bye-bye.